Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Nangungunang mga paksa sa trending, Hulyo taong 2024. Ito ay isang listahan ng nangungunang 100 trending na paksa sa US ngayon. Ang data mula sa listahang ito ay nabuo gamit ang aming proprietary algorithm at proseso ng curation ng trend. Tandaan na ang mga paksa sa listahang ito ay hindi mga uso tulad ng mga bagong pelikula o video game. Sa halip, ito ay mga pangmatagalang trend na malamang na makakita ng pataas na paglago sa buong 2024. Paksa paglago ng paghahanap. Isang mga TikTok ads 8,600%. Dalawang chain of thought prompting 99x dagdag. Tatlong mga Ank earbuds 1,875%. Apat na iCode assistant 8,800%. Limang paddle racket 1,150%. Anim na bright wheel 284%. Pitong serum ng pagkawala ng kulay 1,700%. Walong Claude AI 7,000%. Siyam na Damitif printer 8,800%. 10 checker ng ATS 4,900%. 11 paglalakbay ISM 99x dagdag. 12 iVoice generator 9,200%. 13 digital twin 179%. 14 na fractional CMO 9,600%. 15 online side hustles 500%. 16 na BookTok 9,800%. 17 Beehive 99x dagdag. 18 mga modelo ng pagsasabog 4,300%. 19 na Numerade 1,080%. 20 Bookstack 281%. 21 pagkalito AI 99x dagdag. 22 mga postbiotic 950%. 23 Zero Trust 527%. 24 na Plum Face Wash 386%. 25 pag-render ng AI 8,900%. 26 na CBG Gummies 8,900%. 27 Multimodal AI 99x dagdag. 28 Regenerative Agriculture 145%. 29 na iPresentation Maker 7,700%. 30 mga supot ng nicotine 1,150%.
31 ay interior design 99x dagdag. 32 naka-embed na pananalapi 925%. 33 vectored 5,400%. 34 na tubig ng clove 773%. 35 malinaw na whey protein 1,567%. 36 na Avelo 8,100%. 37 mga gaming earbud 406%. 38 portable power station 400%. 39 na Japandi 2,767%. 40 marketplace ng lumikha 1,150%. 41 ang niacinamide Dewdrops 6,100%. 42 Africa Net Sponge 99x dagdag. 43 pickleball shoes 1,329%. 44 na Power Grip Primer 5,800%. 45 Cybersecurity Bootcamp 381%. 46 na Video Summarizer 6,100%. 47 Lab Grown Diamonds 358%. 48 Simos Gummies 5,500%. 49 na lampara ng kabute 480%. 50 Ultrahuman 99x dagdag. 51 Mewing 1,075%. 52 Bakuchiol Cream 773%. 53 Figma Plugin 4,350%. 54 na Ceramide Sunscreen 4,500%. 55 Malaking Gym Shirt 3,800%. 56 na Docob 99x dagdag. 57 Psilocybin Chocolate 9,000%. 58 mga fluted panel 1,950%. 59 na Crypto Casino 2,400%. 60 Tokyo Tree 8,500%. 61 iLogo Generator 9,200%. 62 Tynam 9,500%. 63 Green Ingay 608%. 64 na iTato Generator 99x dagdag. 65 Aquatic Perfume 99x dagdag. 66 Loyal Fans 99x dagdag. 67 Tool sa pagsusulat ng AI 99x dagdag. 68 French Curl Braids 7,800%. 69 na Bamboo Pajama 1,129%.
70 Talo Cream 1,560%. 71 Grounding Sheets 4,900%. 72 Temo 9,400%. 73 Fractional CTO 7,700%. 74 na Eye Image Enhancer 9,000%. 75 Malatang 525%. 76 na Shelly Ball 7,100%. 77 Ilmap 1,680. 78 mga font ng Figma 971%. 79 na Magic Mushroom Chocolate 99x dagdag. 80 nilalaman na binuo ng user 205%. 81 Hyperfocus 213%. 82 Micro Wedding 481%. 83 baterya ng LFP 1,300%. 84 na permanenteng alahas 99x dagdag. 85 Tumulo 8,500%. 86 na Lofi Music 335%. 87 Tofu Cat Litter 733%. 88 Maagap na pagton 8,900%. 89 na iHub 1,186%. 90 Hyperfixation 389%. 91 Sendwave 6,300%. 92 Pimple Patches 2,400%. 93 Finops 1,900%. 94 na TikTok So 4,400%. 95 Centella Sunscreen 4,900%. 96 na Scent Beads 395%. 77 Walang init na pangkulot 5,200%. 78 I Note Take 8,800%. 79 na nakakaengganyong sining 441%. 100 Mushroom Gummies 99x dagdag. Kasama niyan, narito ang isang koleksyon ng mga trending na paksa na dapat bantayan. Isa, TikTok Ads. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 8,600%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, lumilitaw ang mga ad ng TikTok sa page na para sa iyo ng isang user, bagamat kasalukuyang sinusubok nila ang mga ad na nakabatay sa paghahanap. Bagamat may iba't ibang format ng TikTok ad, kabilang ang mga larawan, spark, pangle, at carousel, ang pinakakaraniwang anyo ay video. Ang mga video ad ay tumatagal ng 5 hanggang 60 segundo at karaniwang may kasamang display na larawan, brand o pangalan ng app, at text tungkol sa pinopromote na produkto o serbisyo. 2. Digital Twin. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 179%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, ang digital twins ay mga virtual, 3D na duplicate ng mga real-world na asset na maaaring subaybayan at manipulahin sa pamamagitan ng software.
Ang interes sa digital twins ay lumalaki pangunahin dahil nakakakita sila ng mga bagong aplikasyon sa iba't ibang industriya, manufacturing, construction, supply chain, at iba pa. 3. AI Code Assistant. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 8,800%. Katayuan ng paglago ng paghahanap, regular. Paglalarawan, ang generative AI ay pumapasok sa mundo ng programming sa pamamagitan ng mga AI Code Assistant. Ang mga tool na ito ay gumagamit ng malalaking modelo ng wika at machine learning para pag-aralan at magmungkahi ng code, error check ang umiiral na code, at bumuo ng bagong code mula sa mga text prompt. Ang ilan sa mga may mataas na rating na AI Code Assistant ay kinabibilangan ng GitHub Copilot, Codeium, at Tabnine. 4. CBG Gummies. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 8,900%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, ang CBG Gummies ay may lasa ng malalambot na candies na gawa sa full spectrum CBD oil. Ang cannabigerol, CBG, ay ang acidic na anyo ng pangunahing cannabinoids tulad ng CBD at THC. Ang mga merienda na ito ay katulad ng CBD gummies, na naglalaman lamang ng mga non-psychoactive cannabinoids. Makakatulong ang mga gummies na ito sa pagkabalisa, stress, depression, at focus. 5. Bamboo Pajama. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 1,129%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, ang mga bamboo pajama ay mga pantulog na kasuotan na gawa sa lahat ng natural na hibla. Ang mga pijama na ito ay gawa sa 75% bamboo viscose fabric at 5% spandex. Ang material ay may mas mahusay na breathability, sustainability, at lambot kumpara sa tradisyonal na cotton pajama. 6. Brightwheel. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 284%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, ang Brightwheel ay isang online na platform ng komunikasyon na binuo upang i-konekta ang mga paaralan at guro sa mga pamilya. Binibigyang daan ng Brightwheel ang mga magulang na subaybayan ang pag-unlad ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga channel para sa komunikasyon sa mga guro at pagpapakita ng kurikulum ng mag-aaral para sa taon. Sa administratibong bahagi, ang Brightwheel ay nag-o-automate ng mga pagpapatakbo ng pamamahala para sa mga guro at nagbibigay daan sa mga supervisor na pamahalaan ang mga silid-aralan ng mas mahusay. 7. Permanenteng alahas. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 99x dagdag. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, ang permanenteng alahas ay walang pangtanggal na clasp tulad ng tradisyonal na alahas at ang mga dulo ay pinagsasama-sama. Ito ay isang piraso ng estilo para sa mga mag-asawa na isusuot bilang tanda ng pangako.
Madalas itong isinusuot bilang mga singsing, pulseras, at anklet at naging popular ito dahil sa matapang na estilo at mababang maintenance. 8. Mga supot ng nicotine. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 1,150%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, ang mga lagayan ng nikotina ay maliit, mga supot na walang tabako na naglalaman ng nikotina, mga pampalasa, at mga pampatamis. Naniniwala ang mga eksperto na ang mga pouch na ito ay mas ligtas kaysa sa mga alternatibong produkto ng nikotina dahil wala itong mga dahon ng tabako at may mas kaunting mga carcinogens. Ang Zyn, ang nangungunang provider ng mga nicotine pouch, ay nagbebenta ng 261 milyong unit noong 2023. 9. Regenerative agriculture. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 145%. Katayuan ng paglago ng paghahanap, regular. Paglalarawan, ang regenerative agriculture ay isang diskarte na naglalayong hindi lamang limitahan ang pinsala mula sa agrikultura ngunit aktwal na gamitin ito upang mapabuti ang kapaligiran. Ang pagpapatupad ng regenerative agriculture sa 190,500 ektarya ng bukirin ay maaaring mag-alis ng humigit kumulang 173,000 metriko tonelada ng carbon dioxide taon-taon, katumbas ng taunang emisyon mula sa mahigit 37,000 na sasakyan. Dagdag pa, ang maagang data ay nagmumungkahi na ang regenerative agriculture ay maaaring kumita sa mahabang panahon. 10. Fractional CMO. Hindi natukoy. 5 taong paglago ng paghahanap, 9,600%. Status ng paglago ng paghahanap, sumasabog. Paglalarawan, dahil sa pagtaas ng malayuang trabaho at pagtitipid sa gastos, ang mga fractional na CMO ay nagiging popular na mga hire para sa maliliit hanggang katamtamang laki ng mga negosyo. Sa katunayan, ipinakita ng isang pag-aaral na tumaas ng 38% ang demand para sa mga fractional CMO noong 2023. Ang mga fractional CMO ay nagtatrabaho bilang mga independenteng kontratista sa part-time na batayan para sa mas abot kayang mga rate. Conclusion. Iyon ay nagtatapos sa aming listahan ng mga kasalukuyang nagtetrend na paksa na dapat bantayan. Mayroong ilang mga pattern ng malaking larawan sa listahang ito. Halimbawa, marami sa mga uso, tubig ng clove, postbiotic, at iba pa, ay nauugnay sa natural na kalusugan. At marami pang iba, mga gaming earbud at cybersecurity bootcamp, ay nakatuon sa teknolohiya. Plano naming panatilihing na-update ang listahang ito ng regular. Kaya bumalik sa lalong madaling panahon para sa na-update na data at mga trend.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.